Huwag matakot na makatubiling kasuhan ang mga tiwaling pulis. Itong panawagan sa publiko ni National Police Commission o NAPOLCOM twelve Regional Director Attorney Randy Babao. Ayon kay Babao, ang NAPOLCOM ay motu proprio o kusa nagsasagawa ng investigasyon base sa anonymous complaint. Pwede rin anya magsampa ng reklamo laban sa mga tiwaling pulis o mga mamamayan sa NAPOLCOM twelve office. Ito ay para ma-assess kung kumpleto ang lahat ng mga kinakailangan sa kanilang complaint at para mahingan din ng counter affidavit ang inakusahang pulis. Tiniyak din ni Babao na ang police personnel na mapatunayang guilty sa kasong administratibo ay mapaparusahan.
Administrative case po ito, so ang penalty po nito is either suspension, demotion of rank, at yung pinakamataas yung dismissal from the service.
Suspension. Mm. Mm.
Sinisiguro po namin sa inyo na bibigyan po namin ng yung tamang aksyon yung inyong reklamo.
Si NAPOLCOM twelve Regional Director Attorney Randy Babao. Matatandaan na lima mga pulis sa General Santos City ay nilagay ngayon sa preventive custody matapos kasuhan ng administratibo. Sila ay nakusahan ng pangingikil sa barangay Labangal ng motorista na taga-Banga, South Cotabato noong nakaraang linggo. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.